Hello po. Magandang gabi po sa lahat. Magandang umaga po sa ibang lugar. Dapat po ba tayong magpatawad? So para sa akin po, dapat po talaga na tayo po ay magpatawad sa lahat po ng mga tao po na nagkasala sa atin. Dahil po, uh, kapag di po tayo nagpatawad, una po sa lahat ay magiging hindi po maganda yung pakiramdam po natin. Number one po. At higit po sa lahat,
That is a lava attack. Lava chicken.
at higit po sa lahat, makakasunod po tayo dun po sa kalooban po ni God. Kasi gusto po ni God na marunong po tayo magpatawad. Yung puso po natin na handa pong magkaroon po talaga ng forgiveness sa mga tao po na nakasakit sa atin. Kasi kapag tayo po ay nagpatawad, patatawarin din po tayo ng ating Ama, ating Panginoong Diyos na sa langit. At sinabi rin po sa Biblia na mahalin po natin ating mga kaaway. So yun na po. Kaya napakahalaga po na magkaroon po talaga tayo ng puso po na handang magpatawad. God bless po sa lahat.